Kaibigan, Doc Willie, Doc Lisa to. Mahilig ba kayo sa alimango, alimasag, talangka? Ang tanong ay, healthy ba yan sa'yo? Pwede ba yan sa'yo? Mga may high blood, mataas ang cholesterol, may diabetes. Alamin natin ha. Unang-una, ang alimango, alimasag, base sa pag-aaral, healthy naman siya. Mataas siya sa protina, maraming minerals, maraming vitamins. Ang problema lang, medyo mataas ang cholesterol at ang sodium content, yung alat niya. Unang-una, kung healthy kayo, wala kayong sakit, pwede naman kumain ng alimango, alimasag, around 3 ounces, 3 ounces, mga tatlong malaking kutsara. Mataas siya sa protein eh, mga 90 calories lang yung 3 ounces. Pero sa pagluto, ang recommended ko, baka pwedeng ilaga na lang, pasingawan na lang, at huwag na lagyan ng butter. Kasi pag nilagyan mo ng butter, dagdag 100 calories, magiging 200 calories yun eh. Nakakataba na. Sa mga mataas ang cholesterol, ito ang problema natin. Pwede kayo kumain ng crab meat, yung laman, 3 ounces. Meron tong 80 milligrams of cholesterol. Ang recommended around 300 milligrams eh. So pwede-pwede pa. Ang hindi lang pwede kainin, yung pula o yung taba, lalo na kung mataas cholesterol mo. Kasi yung pula, yung taba ng alimango, alimasag, may 400 milligrams of cholesterol. So, delikado po pag masosobrahan dito. Yung pa naman ang masarap, di ba? At yung fat naman niya, hindi naman lahat bad fats eh, yung saturated fat. Meron din naman good fats. Para sa may high blood, tingin ko ingat-ingat tayo sa pagkain ng alimango, alimasag. Pwede tumikim-tikim. Ang problema kasi, galing to sa dagat, kaya maalat. Ang 3 ounces ng crab meat, yung laman ng alimango, alimasag, 900 milligrams of sodium or alat na siya. Ang recommended sa isang araw, 2,000 milligrams lang. So halos kalahati ng alat ng kakainin mo, nakain mo na doon sa alimango, alimasag pag 3 ounces ang kinain mo. So medyo iwas kung may high blood po kayo. Para sa may diabetes, pwede man kumain. Pakonti-konti, katulad na sinabi ko, 3 ounces. Meron siyang mineral na chromium na sinasabi may tulong sa insulin, may copper, may zinc, may vitamin A, vitamin C, at maraming vitamin B, tapos mataas pa sa protina. So, pwede naman kumain. So, in summary, depende lang po sa mga sakit ninyo. Kung healthy kayo, paminsan-minsan, ang recommended ko para sa akin, mga once a week lang, isang beses lang sa linggo, pinakamadalas. Huwag araw-arawin kasi hindi natin masabi, masobrahan kayo ng cholesterol at ng sodium, yung alat hindi rin maganda. Sa buntis, pwede naman, pero konti lang. Hindi ko rin gano'n nire-recommend. At kung may allergy kayo sa mga alimango, sa hipon, di ba? Iiwas kayo kung may allergy. So, happy eating. Sana nakatulong tong tips ko. Lahat ng bagay in moderation, patikim-tikim, pakonti-konti lang, okay lang po yan.